Gusto mo ba na siya ay habang buhay na mababaliw sa sobrang pagmamahal sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? At palagi siyang excited o palagi siyang sabik na makita at makausap ka araw-araw? At kung L D R kayong dalawa ay palagi siyang sabik na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo as long as buo ang tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, yung may takip po na garapon ang gagamitin, at pagkatapos lagyan mo ito ng kalahating asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, i-roll itong papel at ibaon o itusok mo ito sa asukal na inihanda mo na nasa garapon. At kung sakaling may larawan kayo sa kanya, kahit maliit na larawan niya, actual photo niya, ay pwedeng gamitin ito. Isulat mo lamang sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos, i-roll ang larawan niya, tsaka ibaon o itusok ito sa garapon na may asukal. At kung sakaling wala talaga kayong actual photo niya, ay pwede pa rin kayo gumamit ng papel at sulatan mo lamang ito ng pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam niyo talaga ang tunay na pangalan ng target. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual, itago ito sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam, itago ito pang matagalan. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.